Hello everyone! Welcome back sa ating vlog. Yan, mysterious sila yan. <laughs> So, dito tayo ngayon saan? Sa Victoria. Ayan. Magka-crabbings lang tayo dito sa Victoria, guys.
Uwi din mamaya.
Uwi din, <laughs> uwi din kami mamaya. Hindi. Joke lang. Sakto kasi ano, uh, palong weekend niyan. So, naisipan namin na mag-drive papunta ng Victoria. Babe, say hi. Yan, drive natin guys, twelve hours natin kinuha. Alas onse tayo umalis kagabi, ay kahapon ng umaga. Alas onse tayo kaninang umaga dumating dito sa ano.
Supposed to be five A M dapat tayo, di ba? Na magdadrive.
Oh, kaso na-late na tayo. Maganda, ay eleven A M tayo pumunta, babe. eleven P M tayo dumating, tapos natulog na tayo sa terminal.
Mm. Mm-mm.
Kasi yung uh, nakuha namin na ferry namin is alas sais ng umaga. So natulog na kami doon. Nakadating kami doon mga eleven thirty-ish. Tulog kami hanggang four. Nung four, kumatok na sila. Then, nag-start ng mag-load. Actually, hindi pa naman sakto-sakto, di ba? four. Tapos, natulog pa ulit tayo ng one hour. Tapos, mga alas sais pumasok, mga five thirty. So, yan.
Ano?
Try natin maka, ano, ng crabs. One year na nung, ano, nung last na nag-crabbing kami dito sa Victoria. So, try namin dito sa spot na to.
Or wait lang, wait lang, wait lang.
Sa may Sydney uh, Port, Pier, or whatever wharf.
Lumalaki na to.
Tingnan natin kung makakahuli tayo. Beb.
Ay, napampampun.
Beb.
Maganda sa big pump ka to eh.
<laughs> Makakahuli kaya tayo dito.
Bakit?
So, yan. Let's go. Tara, crabs. So, yan na oh. Sila Dayan. Nagre-register na si Jason ng kanyang tidal, tidal license.
Babe, saan dito?
Yung C I B C na lang, babe. So, ito na yung ating pang ano, pang huli natin, pang from last year pa yan.
Ano sa picture-picture ko lang. Edwin. Sumama sila kay Edwin muna.
Ay, na di manok son. Ako mo di manok, boss. Alos.
Hindi nyo kinuha?
Hindi kinuha ni Boss Jason yung manok. Wala kayong bait.
Awan ba ti...
Dito tayo mag-fishing. Ay, magka-crabbing. Dito yung pinakaunang pinuntahan namin before.
No. Normally I do, but today I'm just taking him out crabbing.
So, ready for fun?
Yeah, I used to work here years ago.
Thank you so much, boss.
Yeah, no problem.
Thank you.
I'll show it to my uh, brother-in-law.
Yeah.
Caught it without any bait, you know.
<laughs> Ano, G?
Hindi pa ako nagbababa, meron akong dalawa.
Oh.
<laughs>
<laughs>
Tingnan natin kung patok.
Baka, ano, babe?
Boss!
Pasok ba?
Ito pa ba dito?
Hmm? Red yan, di ba?
Ito, red.
Pasok.
Pasok.
Pasok siya.
Pasok. Eh?
Wait lang, hindi ko pa napakita.
Ano?
Ayan.
Hmm. Pagpasok dito, yeah, pasok siya.
Pasok siya.
Malaki siya.
Yung isa.
Pasok din.
Pasok din. Same size.
Kasi laki lang sila. Oo.
Uy, kumpleto yung sipit.
Kaya nga eh. Yan na lalaki.
Ay!
Wala pa akong bait niyan, bes.
<laughs>
Par partida.
Asa na pumunta si D J?
Saan si Jason? Ang masapo lang, boss! <laughs>
Babe, ayusin mo yung shorts mo.
two zero ka lang palapang ko.
Nakachoko mo no.
Eh, duman eh, oh. Oh. Garaw-garaw pa eh.
Hindi ka mo no. Hinaga mo.
Kaya nagala ka palapang, anan.
Ako ni napana na.
Ako yan, napan, diretso.
Karga mo. Karga mo.
Ah, napay masapol pa.
Meme mo lang.
<laughs> May meron ko maka pag-beach.
Jason?
Naka-five five.
Bilib ka?
Nakabol.
Sige nga eh. Nakaduwa garo dun.
Nakakarakling sa kun eh.
Palapan na yun, nadapan na, anan.
Hmm.
Jay, anong ginagawa mo?
Lalagay ng pain. Para mas madami makuha.
Ano si D J? Natali mo saan?
Yaman ko ng boss. two zero. Tanda sa mabilog ka ta. Ah, bilog, bilog.
<laughs> Ano?
Tinak.
<laughs>
<laughs> Tinak.
Ano, babe?
Nahulog.
<sighs> Di Jason nga, inatindag ma.
Nahulog lang.
Di ba, Gimson? Saan?
Pwede dumawi. <laughs> Oh, bay dumami na glass.
Nakiramidan natin may may
<laughs>
<laughs>
Awanan, Beb?
Ha?
Naibusan?
Ay, busan, swerte. Tatayawan na pan ko, damarak, tatawanan.
It's my turn, buddy.
Nasa may bagbagana niya, beb. Dabalat na.
Eh, naku, magaya. <laughs> Ah, um,
Video mo na, babe.
Tingin?
Hindi ka.
Ano yan, yung manok? Wow!
Oh.
<laughs>
Nagbait.
kung magpapayabang ka, eh, dapat yung katulad ganito, oh.
Pakita mo, Beb.
Maliit.
Babalik yan.
Bye-bye. Ay, babae, boss.
Tingin? May may samulagay.
Kabayan. Malalaman.
Baliktad man, bes.
Gago ni kasi.
Ay, gagi.
Ay,
Ay,
Wala.
lalaki.
lalaki.
Pwede, pwede. Ito.
Kakawawa naman yun, oh. Bata pa siya.
Oo naman.
Bata pa. <laughs> Nadurog na.
Nadurog na yung puso niya.
<laughs> Ito.
Lalaki.
Kanta ito mo Europa ka.
Mangyan na.
<laughs> Pakita mo kaliro pa ni D J.
Wala na, wala na.
Ni, siya na ito.
Pakita tayo. Uh.
Eh, kapok mo eh. <laughs> Ano may
Ante na sabit kami talikod. Ta.
An pati gini.
Sige ah.
Likat na.
Hindi, kapat manan. Hamo kami bababa. Awan yung baba naman. Hindi man na. Hmm, awan na. Yung kapat na lalalo.
Uy. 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 Aray, aray, tudok-tudok na yung mukha na eh.
<laughs>
Wala ni.
Hindi na kitagpaala. <laughs> Kawawa naman siya kasi, oh.
Ah.
O, sige.
Ito na sinasabi.
Malalaman.
Sana lang babae. Ay, lalaki.
<laughs>
Ay, ang liit.
Ang liit! Wala, hindi pasok yan.
Kailan to ba yung lalaki? Kailan to ba yung lalaki mo?
Hindi. Sige nga, isukat nga natin. Alaman dyan, sukat san.
Lolo, sipitan nak ni babe.
Lumalaban siya, oh.
Hmm. Pasok.
Pasok ba?
Pasok.
Pasok.
Ay, pasok? Ganyan?
Oo, oh, ano.
Pasok.
Ay.
Mal pasok ba?
Pasok.
Hindi nga.
Hmm. Anya. Ang kulit mo ah. Hmm.
Pasok nga. Pasok nga.
Pasok siya, pasok siya. Pasok! Kaso, okay.
<laughs> Ang iwat mo. <laughs>
Okay, uh, uh, okay, sabi ko.
Okay.
Iraglag mo ba kami no?
<laughs> Boss Jason, nakamanukan.
Kasya ba?
Oo, laki yan.
Yung isa maliit.
Ito maliit. Bye. Babae.
Ay, babae din. Yan nga eh.
Babae.
Yan nga kaya.
Male, female.
Uy!
Boss! Nakapata ko, boss!
<laughs>
Go! Sama pa. Lagay natin, lagay natin. Babe, excuse me. Boss! Kwak, kwak!
Pakita natin.
Babasi, may may sapal na alam. Kailangan eh. Ilan na ba ito, babe?
Ay, pat.
Maliit to, oh. Pag may mahuli pa tayo, ibalik natin yung isa.
Balik niyan.
Eh, malaki yung ngayon kay Jason.
Malaki.
No? Yun, oh.
Oo. Uy, nag-away na sila.
Yun. Yeah. Tignan muna natin. Sure ba?
Sure. Ay, gagi ka, G. Muntik na.
Muntik na. Pa-video mata. Video mo ni Boss Jason, babe.
Taman?
Warm mo, ah.
Diyan gagaminan na, bes. Ayun, oh, may dalawa. Ano lang pero.
Nag-cute-cute.
Asa ba?
Dungeness.
Ayan.
Umot, pagtarayin ah.
Naya dumot ah. Kasi ni. Oh, pukul-pukulan.
Mabitak.
So, ayan guys. Nakahuli na tayo. Malalaman sa pito. Seven. Luluto na natin yung apat pang hapunan natin. Yun lang naman talaga sinadya natin dito eh. Magkain ng crabs na fresh. Yan. Luluto na natin sila. Fresh na fresh to best.
Kawawa naman. Tama na, babe. Yung Sprite mo eh.
Hmm? Lagyan ko pa ng Sprite.
Sprite. Kasya yan, oh.
Mamaya pag namatay sila, pag di na sila maano masyado.
Magalaw.
Ayun. Yan na sila sa loob. Lagyan lang natin ng konting isprati.
Ay! Ay, babe! Lagot. Nakulog.
Kaya nga eh.
Huwag masyado, babe, para ano.
Konti lang. Sa person? Hmm. Ah, syempre, lagyan natin ng asin. Pantanggal ng lansa.
Ganon?
Siguro. Tama ba?
Hindi ko alam.
Hindi ko din alam. Basta nila, nilalagyan nila mama ng asin eh.
Akala ko pampalasa lang.
So, lagyan ko din ng asin. Eh, gusto niya lumalis.
Tama na, babe.
Good. Taste test mamaya. So yan guys, luto na. Ito na yung mga ating crabs. Inaalis ko na yung mga ganito niya para mabilis kumain mamaya.
Wait lang, hindi ko makita.
Sarap po. Laki oh. Mm. Nagsam nagsamitan?
Ito yung iba. Saan?
Nagmayat samit na. Mm. Yan. Halika na, kain na kami.
Kain na.
So yan guys, tapos na akong kumain. Sila Dayan di pa. Ayan, kumakain pa. D J, say hi. Hi. Yan.
Ulo ka na mo, no?
Ha? Hamat?
Ulo ka na mo.
Mayat ni nagkadokin namin. Oh, ubos. Ikaw, babe, nakailan ka na?
Dalawa. Tigda dalawa lang naman tayo.
Dalawa. Anim lang pala na uli namin. Nakala ko pito.
Ang daming ano, bi.
Ako nakahuli ng lima. Si Jason yung isa.
Huli ma. <laughs> Baka ikaw ang nakahuli ng isa.
Isa na nga lang pukol pa. Tanggal pa yung isang ano, isang ipit. So yan. So, ewan ko anong plano namin mamaya. <laughs> Saan tayo pupunta? Fisherman's Wharf siguro, no? Kasi Airbnb namin alas kwatro pa ng hapon. Eh, anong oras pa na? Alas dos pa lang ata or one thirty ba? Parang ganun. So, siguro ano, antayin na namin mag-check-in. Tambay muna kami dito, check-in, tas Fisherman's Wharf. And then bukas kasi, ang plano namin, uh, magcha-charter boat kami. Papunta sa gitna, magfi-fishing kami ng salmon tsaka halibut. Halibut ba yun? Tama ba yung pagka-pronounce ko ba sa'yo? Yung sa gitna ng dagat. So yan guys, dito na kami sa Airbnb natin. Ano si Dayan? Tour natin sila sa Airbnb natin, babe. Let's go!
Yung mga daming gamit.
Daming paggamit pa. Okay. So, dito yung Airbnb natin, guys. Ayan. Dito yan sa may Sydney. Oo. Ganda na bahay. Basement suite siya. So, two bedroom, one bath. Tama nga naman, boss.
Ba na ako, no?
One. Two bedroom, one bath.
Pares na lang.
Ito yung room namin ni Dayan. Oh, di ba? Shala. Tingin.
Teka, bisa na kasi dadami. P R.
Ito yung washroom.
Kanya ko talaga.
Ay, tika. Doon na ako. Ay, yung washroom.
Hmm?
Di ka no, niya ito.
Andun na yung gamit ko. Ikaw ba kung dyan na tayo?
May may sa, jak, waran. Doon na ako, doon.
Sige, sana natin.
Doon na ako sa sala.
Sasala ka? Ah, sige. Sasala daw si Boss Jason. Pwede naman dito kasi ano to eh. So, pabi- dito ka karon, Son. Tingnan na.
No, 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 no way.
<laughs> So, yan.
Pag gusto mo dito, walang bintana.
Yan yung...
Ay, ito mo
Ito yung pinaka-kitchen niya.
Naita ako, no, ano, hindi na ba ako eh.
Yan. Ang ganda. Ang ganda ng layout ng kitchen din, babe, no?
Ito may puro bata mo.
Yan. Ang ganda ng layout ng kitchen niya. Napagkasya niya. Ganda. Liwalas. Puti kasi yung kulay.
Siya.
White house. Ganda.
Bagong renovate siguro to.
Ah, bago lang siguro to. Ito yung kanilang backyard. Ah, pwede natin gamitin yan mamaya.
Wala matulog sila.
Hana? Pwede natin lagay dyan yung ano, freezer. Okay. So, mag-settle in lang kami guys and see you mamaya. Pasyal tayo dun sa somewhere. Bye.